Alright, so yun ma, may challenge kami ng kapatid ko. Pa nagpahinga kami galing sa ano. <laughs> Galing. So, ayan na nga po, nalinisan na po namin at syempre sobrang init kasi ngayon. So, hindi natin. At so yun na mga kusina, at andito na nga po kami sa kung saan banda po yung lupa ni Ninong. So yun na nga mga kakusina, at kami ay balik po dun sa lupa ni Ninong Mike. At syempre, um, tawag niyan ay pupunta po kami dun para tingnan yung mga tanim namin dun kasi yung kambing nga ay nandoon po yun. So hindi namin, hindi amin yung kambing pero dun yun sa katabi namin ano. So yun nga, uh, dadalawin namin at titingnan natin yung mga tanim kung kinain na naman ba. So syempre kasama ko si Mother.
Yes, mga kusina. At may tinignan lang ako sa Resibo. Ay, shout out nga pala kay ano, Sir Mike.
Ayan. At syempre kasama po namin si Papa. So syempre mga kusina, nag-drive si Papa, hindi makapagdumig po yan. So daming dumi na ng ano ko ng aking suot kasi sa dinadaan ni Papa sa tubigan. Umulan kasi kagabi. Ayan. So abangan nyo na lang po mga kusina dun sa ano, dun sa lupa ni Ninong Mike. So grabe ang pawis po namin. Maaga kami naligo din. Maaga din kami naligo sa pawis. Matapos maligo, grabe ang pawis.
Tingnan natin yung mga pananim natin doon kung ano, kumusta na. Kumustahin natin sila kung okay lang bang kalagayan nila sa ilang uh, itlog.
Ayan. So, right. And ingat-ingat po kayo lagi dyan. And ingat din kami. <laughs> At syempre, so abangan nyo na lang po doon. Alright, so let's go. At so yun na mga kusina, at andito na nga po kami sa kung saan banda po yung lupa ni Ninong Mike. At syempre, so puntahan po natin doon kasi yung mga pananim natin, tingnan natin kung kung kamusta na sila. At
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
so ayun nga, uh, may dumadaan kasi na ano, at
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
kasi may dadaan sa motor.
I like you, I can't wait. A first time, a first date.
At ayun na nga, so
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
so punta po kami doon sa banda sa lupa ni Ninong at naglakad na kami kasi hindi makadiretso yung motor natin kasi madulas.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Umulan kasi dito. <laughs> Lilinisin na naman to ulit. Kaya, ayan na nga, tumutubo na yung mga yung mga tanim na saging.
I'm falling Fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap.
Sa likod.
I'm loving your vibe, always have your back.
Sa likod tayo dadaan.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Kasi ano yung saging. Pero nililinisan na naman po namin to dun kasi lagi kasi umuulan dito.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Kaya lumabo naman ang gugon man, no?
I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Yung damo.
A first time, a first date.
Pero tinaniman na kasi namin to.
You're so fine, I'm so late.
Ayan na. So, syempre mga kusina, buhay na yung tanim namin ng kamuting kahoy.
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race.
Ayan.
So catch me if I fall.
Buhay na siya. At, ayan pa nga, oh. Buhay na buhay. Maganda kasi yung lupa. Ayan. So, ayan. So, di siya makita bago pa lang kasi silang ano. At,
Ano?
ayun na. Buhay na pala yung ano natin. Tanim natin kamuting kahoy.
Oo.
Oh. Ayan.
May buhok na buhok kaya.
Ayan, oh.
Ang, ang alugbati, oh.
Buhay na yung ano.
Oh, may dahon na.
Oh, ang alugbati, buhay na eh.
Pati kalabasa, oo.
Nagdahon na nga yung alugbatin tanim namin.
Buhay nga ang kalabasa, oh.
At yung ano, kalabasa, nagdala na naman si Mama pananim. Dagdag.
Oo, papaya to, tapos ano? Papaya tapos kalabasa uli.
Mm.
Kaya nang maganda to dito.
So, maglinis-linis po kami dito. Magbunot-bunot ng mga damo. Mano.
Oo.
So, yun na mga kusina at magbunot tayo ng mga damo para uh, malinis-linisan natin yung mga ano dito para pag ano si Papa may dalang sundang kami kasi magbunot lang kami kami kasi wala kaming dalang sundang.
Isa lang sundang natin eh.
Isa lang yung sundang namin kasi gamit nila kuya yung sundang.
Kanila naman kasi.
Kasi kanila yun eh, hindi amin. Pag wala sila kuya, pag nasa CamSur, sa amin yun.
Manghiram.
<laughs>
Manghiram, hiramin.
Hihiramin namin pag ano.
Anong nangyari sa malunggay? Parang hindi na nabubuhay.
Di buhay yan.
Nabubuhay yan, kaso lang siguro pag ano kasi pumupunta yung mga kambing. Ayan. So, syempre, ilang araw din kasi, nag-isikaso kasi kami, mga tatlong araw yata kami hindi nakapunta dito or apat. Kasi nga ay naglinis kami sa para sa pagpasukan kasi nag-ano kami, nagbrigada. So, bali tatlo kasi kaming inanuhan, pinagbrigadahan. So, naglinis kasi kami dun. Tas wala dito kasi si Kuya Karot man. Wala tayong driver. Ayan. So,
Bakit driver mo ba si Kuya mo Karot? Ang tanong.
hindi. Pero, wala na ditong mangukulit sa akin. Makulit yun eh. So, at least, dami-dami na kami nalinis ni Papa. Si Papa malaki na yung nalinisan niya na ano. Ako kasi, ano lang, oh, naggabot lang tayo ng ano.
Minuntan rin.
Katuling ano eh, nagkupra si Kuya.
So, alright. So, yan mga kusina at ayun na nga, patuloy pa rin kami sa paglilinis dito. So, syempre, at hindi natin maiwasan talaga tumutubo talaga itong mga ano, damo kasi kahit bagong ano siya, bagong sunog po at bagong linis po, unti-unti din kasi yan tumutubo. At syempre kasi maganda kasi ang ganito ang ano oh. Pero kapag marami kasi pag pag lumalaki na itong mga pananim dito, ito mawawala na itong kugon. Paano?
Hmm.
Mawawala na itong gugon. So, yan ang mga kusina at ayun, malaki na ano, nalinisan ni Papa. Ang liit pa lang nalini, nalinisan ko. So, habang si Mama nagtatanim dun, kasi abot dun yung pananim namin. So, alright. Let's... So, alright mga kusina. Hanggang dito kasi yung pananim namin. Ayan, so magdidilig si Mama. Kahit, kahit basa po yung lupa niya, kasi bagong tanim to, kailangan diligan.
Kanti lang dala natin tubig kasi basa naman to. Dapat naanuhan siya ng tubig.
Mahimasmasan.
Mm-hmm.
<laughs> Mahimasmasan pala, no? So, ayan.
Takpan natin to.
Hanggang dito kasi yung tanim namin. Hanggang dito siya. Hindi pa yun nataniman dun. Dun. Pero may mga tanim yung saging. So, ayun nga. Tumutubo na yung saging. Nabubuhay na. Si mama na alambre.
Ay, may alambre pala.
Hindi nakita eh. So, punta na naman kami dun sa isa. Ayan.
Kalabasa to. Yung papaya na tanim ko na doon.
Oh, yun, natanim na ni mama yung papaya. Maganda kasi yung lupa dito. Ayan. So, tapos na po.
Lagyan natin ng ano. Kasi bagong tanim dapat may may ano sila. May lilim.
Oo nga. Dito, sa taas. Itusok. Ayan. Okay na. So, magtutuloy tayo mag, ano, maglinis.
Si kusina at kainting.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Ah.
Kuha nyo, yung sa kanding yung, yung gulay diyan.
Ayan. Ayan, iba oh.
Ano yung sabi ni Papa, ni Papa ma?
Ayan. Eh, siyempre, anuhin natin.
May sinabi.
Ayan. Tapos yung ano, kalabasa. Okay.
Sabihan daw yung may-ari daw ng kambing na ano daw, talian daw Yung ano, yung kambing nila kasi
Ayan. Ayan.
I'm falling
Oo, sabihan talaga yun.
yung mga tanim.
Ngayon kasi wala dyan. Nasa bayan daw.
Kasi ano na yun.
Ito yung tanim ko na papaya ngayon. Yan, diniligan ko.
Ito yung tanim ko.
Ayan. Ayan. Pati yung kamuting ano, bagin. Buhay na. Ayan. May talbos na. Iba talaga yung lupa pag hindi naararo, no?
Para kami kalabaw.
Malawak-lawak na yung na, ano, gamasan ng dalawang mag-ama.
Kasi kalabaw kami.
Kunin natin tong bag, baka may tapon kusina.
Hmm. Hmm, yeah. Iwan ko lang yung bag ko. <laughs>
<laughs> Ang kanyang bag, iiwan niya lang. Baka gamasin mo yung kamuting kahoy, ah, kamuting bagin ha. Uy, kainting, matama yung kamuting kahoy dyan.
Wa naman gani kamuting kahoy.
Meron!
Gi talok na sa kanding.
Ito nga, oh.
Kinain kasi ng, ng ano, ng kambing.
Yan, oh. Yung iba, kinain siguro ng kambing. Paano pagka, ano,
Taniman ulit.
balikan yan? Hmm. Ay, yung iba, oh. Yan, di ba, oh. Yan, oh. Oh.
Sa nagbaon. Di mi na di mi na bambaoran ri.
Katayin kanding.
Oh.
Pag nahuli dito, katayin natin.
So, ayan na nga po, nalinisan na po namin at syempre sobrang init kasi ngayon. So, hindi natin lahat mailinisan kasi mainit. At baka mamaya na lang hapon to. So, ayan. At anong oras na, time check na tayo? Anong oras?
Eleven.
Alas onse.
Alas onse na pala eh. So, wala kaming baon.
Wala tayong baon, hindi tayo, wala tayong pananghalian.
Hindi pa kami nananghalian. Kaya balikan na lang to, balikan. So, dinalaw lang namin. So, yun nga. Yung ano dito, yung
Yung gusto magulay, <laughs> pwede naman gulay dito. Uy, huwag mo apakan na lugbati. Ito naman, oh. Oh, may mga tanim dyan.
Ayun, tubig.
So, let's go na tayo. At ayun na yung kamuting kahoy.
Kamuti din, no?
So, yun.
Hmm.
Ay, mga kasina, ano kasi dito mo, yung mga ano tao kasi dito, yung kambing nila talaga, eh, ano, ah, hindi sila, ayaw makinig sa amin pag binabakudan mo na, sinabihan na patalian yung ano,
Ang turok na rin. Ayaw makinig.
Ano?
yung kanilang kambing. Ayaw makinig. Kaya yung kabilang, kabilang lote ay hindi, hindi nataniman ng, ng lagi-lagi kasi ano, kasi kinakain ng kambing kaya walang tanim halos.
Balik na nga. Balik na kasi.
Yun kasi dito. So, balikan na lang namin to dito mga kusina kasi nga um, wala pa kaming tanghalian, wala kaming baon. Kasi isang motor lang yung dala namin, buti kung dalawa kasi ano, pwede kami magdala ng pang ano baon ni nahirapan kami sa motor namin.
Ay.
So, let's go na tayo.
Tinaniman na, gitanuman na din ni Karot yo.
Tinaniman pala to ni Kuya Karotman.
Oo nga, nagtanim nga si Karot dito ng niyog.
So, nagtanim pala si Kuya Karotman ng nyog. Kaso, kaso nga, tinaniman ni Kuya Karotman ng nyog, pero kinain naman ng ano.
Ay, sabi niya eh.
Yung bibili na din tumubo.
Parang ito, bagong linis to ni Kuya Karotman yata to.
Oh, tinabasan siguro ng ano.
Ito palakihin natin.
Bagong linis ni Kuya Karot.
Ito, bibili na.
Oh, may tumubo na Javelina pa. May tumubo na Javelina. Ayun o.
Paper tree.
People tree. People tree sa amin. Magkasing lapit lang kasi kaya may tumubo.
Maganda ito tanim, tanim mo ng niyog.
Hmm, may mayawas oh. So yun mga kusina, grabe yung mga pawis namin. <laughs> So uwi na po kami at abangan nyo na lang po dun sa bahay. Ayan, so let's go na tayo.
May electric fan si kasi na.
Ayan, may electric pan ako. Bawal ako sa ano?
Ah.
Sa masyadong mahangin kasi wala, pag napag, napagtuyuan ako ng pawis sa ano, likod, ano, hindi naman ako okay.
Oh. Eh, dapat ka pala dito eh.
<laughs> So let's go na.
Aray. Teka lang, mainit.
Alright, so yun ma, may challenge kami ng kapatid ko. Pa, nagpahinga kami galing sa ano, galing sa, galing sa doon sa, ano, sa may bayan. So, ayan. Ikaw na naman ngayon. <laughs>
Yung ayun.
Ayan. Da di da di da da dan da di da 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 di da da da. <laughs>